მე შენ არ სქენეიში ოო მე ამულე დმე na kami, guys Thank you sa so guys. oy, Tatapos na rin kami. Ah, sib. Mayong hapon guys. Ano na po na eh? na na Saka na si Manoy Iblay guys Sa lubi guys ay okay, patapos na ning among pagsaka guys Kana hingi Saka na guys Nala guys Nala guys Masih matagakan kau naik mak tagak dering lu be? Yang dosnya tua. Lebatan oh iya ti. Masih naik kongkong. Ya kakan guys, enggak kakan kayak di mabotang lube naglahit guys. Na ko guys. Usan dala. Guys, na pulling ko. bang bangkog korok guys. Ah, klaro oi. Ondok na guys. Abes na guys, kaya hapit na mahorot guys. Gara ka kuno guys. Gamay bunga guys. Dia mantu ha? Ha? Ang. Oh, mamang karon dai. Kay ngan ada tapukun sakuan kay buka gun na lamang na. Ya. Nah, Gamay rin? Gamay na. Ano nga nga yun? Ano nga nga? masig na na. Ano nga, kayo bukag na naman naugma Okay guys, na lamang guys, kay, hapit kami mong guys, tapay usak kapuno na lamang to guys. Amusak on. Tara, ikaw na po, Noy. Oh. Guys, natutulog ng mga kasamahan ko, guys. Hindi, nila alam, guys, nga kinunan ko ng video, guys. Yung isa, oh. Ano umakyat kanina, guys? Na eh, hindi na videohan, guys. Si Iblay. Yan, nakaitim. itim yang aming tanim guys kemuting Yes, Parang naulan na guys, oh. Yung langit na itim na. Ano guys? Tapos nito ang lubi guys, oh. Nakyat yan namin kahapon guys. 干什么，guys？ Guys, parang naula na, guys. Balik ng uwan, Pri. nagbalik balik, -balik ng uwan. Nagtuod ba sa oras pa? Nagtuod sa iyang oras. Ay, di. Napunta mo trabaho ron. Tuan na. Guys, silong na ko, guys. Kaya mo na magpaligis, guys. Hamping na lang kayo dyan guys Butong guys Guys Welcome guys Yan ang aming tanim guys oh. Blanghoy gabi Saging kamuti Ang among pagkaon Ng mga lagot mon guys namundok ng ahong manoy guys oh you know ang pangalan niya ay Iblay yun guys inakyat namin kanina guys And guys. Ang guys, palwa. May sa balay. Na guys. Yeah. Tanong mga kalibre guys. ini okay guys. Mayo na lang ni guys. Na pa pabuton. Naniwang guys no? pag i-comment naman guys ay ibaba guys taas ang niyog guys oh niyog na baog guys parang naulan na guys guys itim na yung langit guys nangahawin na si manang iblay guys oh Sige guys Amping na lang kayo guys Hanggang dito na lang guys Sa susunod ulit guys Nanood kayo ng aming video Guys may kalat shot at Miss.

Ma'am Pini. Shout guys. May kalab shout out to Karim Jural Rabusa. May kalab shout out. Thank you guys for watching. And sa... May kalab shout out din po sa lahat po ng taga-subaybay na aking vlog. Uh, thank you guys for watching. Love you all. God Uh, uh, Mother Earth, may kailang shout out po sa inyong lahat. Then, uh, Idol Kalinga, Edward, may kailang shout out po. Uh, say, Baba. Miss Jean, Mari, kumusta? Nigalaw shout sa inyo Ang lips. Lips last, Mikhaila, shout out po. Yan Mendoza, nigalaw shout out. Um, uh, sino po ang aking hindi pa nabanggit. Pasensya <laughs> na po, may na pa memorya. Shout out sa ating lahat. Salamat po. Wala din po. Kung wala sa inyo, kung dahil sa inyo, wala pa ako ngayon dito. God bless po. I love you all. Thank you so much. Um, sana patuloy pa kayong sumasap. Uh, sana lagi niyong susubaybayan ang aking vlog. Thank you guys. I love you. Um, ng sa uh, rooftop huh? ng Jim Cachuy sa cruise Ayan. nito ka sa rooftop ng Jim Cachuy sa cruise Thank you guys God bless. Ching.